Sorry. Ayan o. Luto na mga katropa. Saan ka dadalhin ang isang bowl na tuba mo? Ngayong araw mga katropa, magluluto tayo ng kinulob na manok sa tuba. Ito yung ating lulutuin, ano? Saan ka dadalhin ng ganito? Ayan. Ayan mga katropa, yan ay nahugasan ko ng katropa. Unang-una. Ayan mga katropa, pwede nyo, sa, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin. Sa akin kasi, nilala, i, inaano ko sa dahon ng ano, kalamansi. Ayan o. Ginaganito ko ang manok pag ako nagluluto para yung lansa niya matanggal. Ito yung sariling version ko lang. Ayan. Pagkatapos natin ganyanin mga katropa, ilalagay natin yung ating mga ano, sangkap dito sa loob. Mga katropa, lagyan natin ng ano, wala kasi, ito lang ay half a kilo na manok. Lagyan natin itong tanlad. Ayan. Ayan. Lagay natin itong mga sangkap natin, luya, bawang, sili, ah, kwan, sibuyas. Ayan mga katropa. Lagyan din natin ng, lalagyan ko rin ng ano yan, dahon ng sintores. Ito yung sariling version ko lang ang paglagay ng dahon ng sintores. Pwede kayo maglagay ng, pwede, pwede rin, bahala kayo. Ito naman ikuha ko lang, experiment ko lang mga katropa. Ito yung ginaya ko lang, ginawa ko lang doon sa dating niluto ko sa asin na manok. Eh, masarap naman siya na may sintores. Lagyan natin ng paminta katropa. Ayan o. Ganyan lang yan. Wala naman tayong pantali. Ayan o. Ganito lang yung katropa. Ayan. Lalagay ko na yun sa kaldero. Pa yung ating kalderong napakaganda. Lagyan pa rin natin ng kalamansi. Anong dahon ng sintores. Ayan mga katropa, yan o. Ganyan lang yan mga katropa. Tapos siyempre ang ating ano, hindi na hindi tubig ang ipangluluto natin dyan katropa, kundi tuba. Hmm, lakas ng si kung anong tuba. Ano? Parang kukla ano mga katropa. Yan o. Bango ng tuba. Yan. Tuba ang pangluluto natin dyan katropa. Sasalang na natin.
Ayan mga katropa, isalang na natin. Hintayin lang natin kumulo. Ayan mga katropa, nakulo-kulo na. Tanggalan lang natin ito oh. Itong medyo yung ano ng tuba, yung lamad-lamad. Yan. Hintayin lang natin kumati katropa. Hintayin lang natin yung kumati katropa. Mabango na mga katropa. Ayan mga katropa, malapit ng makati. Papakatihin talaga natin yan. Mas masarap kasi yung ano niyan, kating-kati ang ano, medyo toasted ang luto. Ano. Ayan mga katropa, luto na. Baka magulat kayo mga katropa ha. Ay oh, sorry. Ayan oh. Luto na mga katropa. Toasted na. Ito mga katropa ay pinatuyo ko. Ito yung naluto sa tuba. Ano, hindi yan sa mantika. Although, sa, although may sariling mantika ang manok, pero yan ay sa tuba natin sinunog. Napakabango mga katropa. Tama na yung ganyan luto, katropa. Lilipat ko lang sa ating lagayan. Ayan mga katropa, luto na yung ating lutong tamad oh. Ayan. Pwede nang tikman natin. Ready to eat na katropa. Try natin kung anong lasa itong ating lutong tamad na to. Masarap mga katropa. Naghahalo yung ano niya, lasa ng tuba, lasa ng manok, lasa ng ingredients natin. Napakasarap mga katropa. Mas masarap ito mga katropa kung ano, yung may sabaw din. Yung maliit na sabaw. Ang sarap. Oh. Ang masabi ko mga katropa ay napakasarap nito. Ang pangalan ko nga pala dito sa luto nito ay Lutong Tamad. Ayan o. So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video. Ano? Sana ay nagustuhan nyo. Ano? Pakishare naman at ingat kayo mga katropa. Salamat.